Ito na po yung ating pinamili. Oh. Andito na po tayo sa bukid. Ayan. Oh. Uunahin po natin ngayon ay yung alingga. Yung karne pala. Natin pong i-adobo sa tuyo. Yan, at yan po ang baka masira ay. Oh. Karne, tapos ito po yung mga kayuran. Ganito po naman talaga pagka yung sa bundok kami noon. Kumbaga mga rekado po ang pinapamili. Oh, yan. Rekado, tapos yung ilang panlahok. Yan, yung mga sardinas, sabon. Ano pa ba? Doon na po natin halukayin yan. Ito na po yung ating mga pinamili. Magandang asa. Ito dapat ating uunahin. Tuyo. Yan po yung mga... Yan po ang pangunahin sa bukid na mas kailangan po ba? Asin, itlog na pula, bawang sibuyas. Pang ano po yan, pang halos pang isang linggo na pong ano ito. Kasi ho, nung una ano, kumbaga sana po mas marilig kayo. Nung una po, pagka yung pong tinirahan namin na linanga ang tawag, bundok, ay minsan po ay malayo. Kailangan mong mag-stock sa bukid ng halos pang 1 week na pang rekado, pang ano, panggamit, opo. Kasi tuwing tiyanggi lang, kaya nga ho yung tiyanggi, may araw ng tiyanggi para yun yung araw ng uwi ng mga taga-bukid, tapos ay araw nung nandyan yung mga dumadayo na nanininda. Oo. Kaya po mayroon tiyanggi. Kumbaga alam magkasit ng araw na pwedeng ano, pwedeng sabay-sabay po ba yung pamimili. Meron po na may magagamit pa rin natin sa iba. Yan, dilata, panlahok sa gulay.
Bali, gana rin po ano ang setup. Diga po tayo nagpunta ng palengke ano. Kumbaga shoutout po sa lahat ng suki na dinadala natin ng gulay kasi oh, di po ba sabi ko sa inyo noong nakaraan, meron tayong mga ipinahiram, yung naging utang po ba? Hindi man utang, kumbaga yung walang bayad yung kalakal na dineliver natin. Eh ngayon, nung pumunta tayo, kumbaga yung mga pinamili natin, halos yung iba po dito walang bayad. Kumbaga yan yung binayad nila sa ating gulay. Parang naging barter lang po, walang perang naging involved. Oho. Ari ay yung karne. Namaya na po sa huli. Tapos ay ito yung, yun, ito. Mas gamit natin ito. Yung sipit-sipit natin dyan sa pagluluto po. Oh. Nag-unboxing. Tapos ari po ito tuyo. Ari adaran. Yun. Abangan po ang mga episode na magaganap natin dito. Ano? Andito na yung episode na manggawa tayo atsara. Magkadkad tayo ng kamuting kahoy. Yan. Bumili na rin po ako ng lastik. At ito yung kailangan natin pagtatali ng gulay. Yun. Pwede na rin dito yan.
Tapos ito yung isa. Kayuran. Kasi yung madalas tayo nanghihiram ng kayuran dito. Kung napanood niyo po yung ating vlog. Oh, gagawan ko na lang ho ito ng upuan. Tapos ay dalawang baritang sabon. Magkadikit pala to. Panlabalabada natin. Kahit paulit-ulit yung ating suot, ay may pang ano naman tayo. Yan, pag minsan ho ay ano, yan ang pinag-aanuhan ano. Yung sabon, pag pinagsama po ba sa asukal, naglalasang ano eh. Naglalasang sabon yung asukal. Baka malagyan ng pagkain, ihiwalay ho natin. Tapos po, ito yung luya. Binigay ng ating suki na pananim naman. Oh, yan. Oh. Ay hindi na rin daw ho gaanong mabenta. Kasi nga, yan. Oh. Yung mga nagsisibol na po ba? Oh. Yan. Oh. Binigay na ho ng ating suki. Salamat po naman ano. Ito mo nga po, napaka ano ng pagkakataon. May blessing pa tayo. Oh. Kasi daw ho, may mga sibol. Oh, ay sabi ko sige, paparamihin natin. Pabawiin na lang po natin sila pag kayong may iba tayong kalakal. Ganyan lang po naman, bawian lang. Tapos ito po yung karne. Ihahanda po natin ito. Pumili na ho tayo ng 1 kilo. Stock. Ito po na may papakita ko sa inyo kung paano magiging, kung paano mag-stock po ba ng ano, ng karne. Oh. Yung ginagawa po nung una. Ni nanay, ni tatay po. Oh. Ito. Lalabahin pa ito. Yan, nakahiwalay. Tayo po naman hindi na bumili ng ibang anong tinapay at dami rin mga pagkain din ng mga ano, saging-saging. Yan. Oh. Ito po yung mga pinamili po natin. Oh, di ba? Ayun po, ito po ang unang-una natin ginagawa pagka lusong po ng bukid. Yan, kararating lang po natin, galing tayong palengke.
Ito po ang araw-araw po natin ginagawa umaga at hapon. Pagkakarating ho. Na natin lang pong dadagdagan ng Madre de Agua. Ito po yung Madre de Agua, pwede sa manok, pwede sa isda. Yan. Maganda po ito.
Ayun, tara po, ating aanuhin yung ating mga pinamili doon. Igagayak po.